So guys, may ayusin tayo uh, piso wifi. Ito po, kumukurap-kurap lang po yung ilaw niya. Kung makikita ninyo, yan, pag on sa kanya, mag-flash lang po yung light niya. So ngayon po, paano ba natin ito siya maayos? Ito po. So ang una natin step dito guys ay subukan po natin palitan yung power supply. Yan po. Oh. Power supply niya. Yan, ilalagay natin yung bago. Nang sa ganun, makita po natin kung sa power supply ba itong problema. Uh, isaksak natin. Yan. So, tingnan natin ang magiging resulta kapag uh, napalitan natin ang nasubukan natin palitan ng power supply. So, ayan guys. Yan po siya. Nag-on po siya ng normal. So, ayan. Yan po siya guys. Power supply po yung kailangan natin papalitan kapag uh, ang piso wifi natin ay nag-blink-blink lang yung light niya. Isa sa mga light niya ay nag-blink-blink lang o nag-flash lang pag on natin. So, ibig sabihin, sira na po yung power supply niya. So, ayan guys. <clears throat> So, ayan. Okay na okay po yung uh, takbo niya guys. So, ngayon naman guys, ikakabit ko muna yung power supply natin para po matapos na siya. Ito po guys, na idugtong ko na po siya sa uh, switch niya. Yung piso wifi ko kasi guys, nilalagyan ko siya ng switch. So ayan, testingan po muna natin bago natin siya ilagay sa loob yung ating power supply. So ayan na po, okay po siya. Ito guys, na ikabit na po natin sa loob yung power supply niya. Final na po ito siya guys na pag-testing. Pwede na po natin ito siya testingan, hulugan ang piso wifi. So iyaw natin. Ayan, okay na po siya. So ang final na gagawin natin dito ay subukan natin siya hulugan.
Hintayin lang po natin mag off yung green light guys. Uh, insert coin uh, indicator po yan siya bago tayo maghulog. Namimili na yung coin slot niya guys kasi medyo may katagalan na siya.
Hindi yan kumakain ng bagong piso.
Oh, ano niya kainin?
Hindi. Tama-tama lang.
Ah, yung twenty, pinakain niya. Ah, yun. Ito. Oh. Yan po guys, okay na po. So, maraming maraming salamat sa panonood ng ating video. Sana po may natutunan kayo.